Inihayag ng Department of Justice o D O J na mayroon ng partikular na lugar kung saan magsisimula o unang maghahanap ang mga otoridad sa mga labi ng missing sabungero. Ayon kay Secretary Crispin Remulla, ito ang tinukoy ng isa sa mga sospek sa kaso.
Merong fish pond yung isang suspect na uh, ano natin, na tinutukoy natin. Ayun ang ating ano, ground zero natin sa start.
Dagdag pa ni Remulla, hiniling na nila sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy na simula na sa linggong ito ang technical diving operations sa Taal Lake kung saan sinabi ng isang whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy na doon itinapon ang mga sabungero.
Ella, wala pa tayong impormasyon kung nakausap na nga ng Inspection, Monitoring and Investigation Service ng National Police Commission ang labing limang pulis na isinasangkot sa kaso ng missing sabungero. Subalit, sang-ayon sila na isailalim ang mga ito sa restrictive custody. Sa isang pahayag, sinabi ni National Police Commission Vice Chairperson at Executive Officer Attorney Rafael Calinisan, sa ganitong paraan mabilis aniya na makukunan ng pahayag ang mga pulis kaugnay sa issue. Pagkakataon din aniya ng mga ito upang maipagtanggol ang kanilang mga sarili.
Lagi uh, paulit-ulit yung uh, pagpapasalamat namin sa ating mga kababayan sa buong mundo sa pagpapakita nila ng suporta at pagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at um, uh, naiintindihan namin yung pag-aala- pag-aalala nila dahil yun din yung uh, pag-aalala namin dahil sa kanyang edad, dahil sa kanyang um, health. At uh, naiintindihan din namin yung frustration nila sa kaso na ito dahil wala naman talagang uh, basehan yung kaso. Kaya sana ay madismiss na siya doon sa uh, petisyon sa jurisdiction.
Ito ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tigilan na ang pamumulitika at simulan na ang trabaho. Sinabi ng Vice Presidente na hindi na naman sa panig nila nanggagaling ang lahat ng issue.
Siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika <laughs> kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami, di ba? Wala naman kami ginagawang atake. Ang sa amin lahat ay sagot at depensa. So, silang tumigil.
Ikinadismaya din nito ang umano'y gagawing paggastos ng pamahalaan sa mga sinasabing witness sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Bernard, wala pang pinal na desisyon ng House Prosecution Panel sa gagawing pagtugon sa ikalawang Senate impeachment order. Partikular na ang paglalabas ng sertipikasyon ng House members ng twentieth Congress na ipagpapatuloy ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa gitna ito ng pagkwestiyon sa kautusan at paggiit ng ilang mambabatas na wala itong batayan sa konstitusyon. Pero naniniwala si Iloilo third District Representative Lorenz Defensor, isang House prosecutor, kailangang sundin ang utos ng Senate Impeachment Court at kailangan din itong respetuhin. Pakinggan
Inihayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na inalok ng committee chairmanship ang mahigit labing tatlong senador na sumusuporta sa pananatili sa liderato ni Senate President Francis Chiz Escudero. Ayon kay Senador Estrada, sa kanyang palagay ay kwalipikado naman ang mga senador sa mga inaalok na komite sa kanila. Gaya na lang anya ni Senador Bam Aquino ng adbokasiya ay edukasyon, kaya sa tingin nito ay nararapat ibigay sa kanya ang Committee on Basic Education. Habang si Senador Kiko Pangilinan naman na ang forte ay agrikultura ay dapat anyang humawak ng Committee on Agriculture.
Pumanaw na ang dalawa sa tatlong nasugatan sa pagsabog kahapon sa pagawaan ng mga bala sa Armscor Global Defense Incorporated sa Barangay Fortune, Marikina City. Ito ang kinumpirma kagabi ni Marikina City Chief of Police, Colonel Geoffrey Reyes. Sa isang text message, sinabi ni Colonel Fernandez na five fifteen ng hapon, idineklara ang biktima na unang nasawi sa pagsabog. At makalipas ang ilang oras, bandang eight forty ng gabi, nang ideklara ng Amang Rodriguez Hospital na patay na rin ang isa pang sugatang biktima. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad kahapon, lumalabas na ang primer o isa sa mga pangunahing sangkap sa paggawa ng bala ng baril ang naging sanhi ng insidente.
Nadiskubre ito ng mga otoridad matapos ang isinagawang physical examination sa mga kargamento sa loob ng isang warehouse sa Pantalan. Tumambad sa kanila ang nasa one hundred six packs ng droga na may bigat na aabot sa higit one hundred ten thousand grams mula loob ng balikbayan box. Galing ang bagahe sa California, U S A at naka-address naman sa mga recipient mula sa Quezon City at Mandaluyong City. Walang nahuli ang mga otoridad pero sa kasalukuyan ay nagsasagawa na sila ng tracking para matukoy ang mga hinihinalang may koneksyon sa naturang shipment.
Ayon sa N B I, ang mga nakumpiskang produkto ay imported at karamihan ay galing sa China. Nagsagawa ng surveillance at test buy ang National Bureau of Investigation upang manmanan ang transaksyon ng bentahan ng vape sa pamamagitan ng social media at nang maberipika na walang kaukulang papeles ang mga ibinebentang vape product.
Welcome development para sa Council for the Welfare of Children o C W C ang panukalang batas na inihain sa Senado para sa regulasyon ng paggamit ng mga kabataan sa social media. Ayon kay C W C Executive Director Angelo Tapales, ang mga kabataang eighteen years old pababa na exposed sa social media ay maaaring mabiktima ng cyberbullying, online sexual exploitation at misinformation.
More often than not, sila po yung mga hindi pa nakakaintindi ng panganib sa internet or sa social media at nabibiktima po ng mga sexual predators natin or mga scammers.
Ayon sa D T I Bulacan ay sisimulan na nga nila yung kakayahan ng palengke sa para sa programa sa katapusan ng July ngayong taon. Inaasahang ipatutupad na ng Department of Trade and Industry sa Bulacan ang Market Next program sa mga palengke sa probinsya. Sa Bulacan, walong bayan na ang nag-adapt sa Market Ad- uh, Modernization Program, kabilang ang Angat, Pulilan, Plaridel, Santa Maria, San Rafael, San Ildefonso, Bustos at Baliwag. At
Ella, magsisimula ngayong araw itong alternative delivery mode ng uh, mga estudyante dyan sa Sibalom Antique at magtatagal ito hanggang sa araw ng uh, Biyernes dahil ongoing pa ang isinasagawang uh, investigasyon ng mga otoridad sa lugar. Pansamantalang sinuspende ng lokal na pamahalaan ng Sibalom Antique ang face-to-face classes sa dalawang paaralan sa Barangay Pisanan na apektado ng mabahong amoy ng kemikal. Sa inilabas na executive order ni Sibalom Municipal Mayor Gian Carlo Oxenia, ililipat muna sa alternative delivery mode of learning ang mga estudyante ng Pisanan National High School at Pisanan Central Elementary School.
Ayon sa China-based tour operator na Young Pioneer Tours, ito ay dahil sa specific request ng North Korea sa gitna ng kanilang unti-unting pagbubukas sa mga dayuhang bisita. Sa kabila nito, magpapatuloy ang tour mula October twenty-four hanggang November one para sa ibang foreign tourist. Kasamang bibisitahin sa nasabing tour ang Pyongyang Autumn International Trade Fair at iba pang pangunahing pasyalan sa bansa.
Ito ay bilang pagkilala sa mga pagsisikap nitong wakasan ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza kasabay ng pagtalakay sa posibleng ceasefire deal. Naniniwala si Trump na ang pagresolba sa kaguluhan sa Gaza ay magiging mahalagang hakbang para sa mas malawak na kapayapaan sa gitnang silangan at pagsasaayos sa ugnayan ng Israel at Saudi Arabia.
Lumagpas na sa isang daan ang bilang ng namatay, kabilang ang dalawamput walong bata, habang halos dalawang dosena pa ang naitalang nawawala sa flash flood sa Central Texas. Umapaw ng lagpas sa thirty feet ang Guadalupe River sa Kerr County noong Sabado ng madaling araw dahil sa walang tigil na ulan sa rehiyon. Nakataas pa rin ang disaster declaration sa buong rehiyon at nananatili ang search and rescue operations para sa mga nawawala. Nakahanda naman ang Philippine Consulate sa Houston, Texas na tumulong sa sinumang kababayan na naapektuhan sa mga pagbaha.